Bagaman at may ceasefire na sa pagitan ng Israel at Iran at malayo rin ito mula sa Bangsamoro Region, dapat pa rin maghanda at hindi magpakampante ayon sa isang mambabatas ng BARMM. Kaya, hinimok ni Member of Parliament Abdul Basit Benito ang regional government na bumuo ng Bangsamoro Interagency Task Force on the Global Conflict Readiness. Sinabi ni Benito, mahalagang mapaghandaan lalo na ang repatriation ng libo-libong mga Bangsamoro na nagtatrabaho sa gitnang silangan na maaring maapektuhan ng gulo. Kaya, hinimok niya ang Ministry of Environment and Natural Resources o MENRE at Ministry of Trade, Investment and Tourism o MTIT at maging ang mga LGUs na bumuo na ng Energy Saving Initiative. Tinitingnan din ni Benito ang economic disruption, kakulangan sa gasolina at ang tagutom dahil umaasa rin ang rehiyon sa mga imported na bigas, langis at mga agricultural inputs. Hinimok niya rin ang bawat LGU na i-activate ang Local Food Council, stockpiling ng mga bigas at basic goods lalo na sa mga geographically isolated areas at makipagtulungan sa mga local partners.
Preparedness means acknowledging threats before they arrive and doing everything we can to protect our people, especially the most vulnerable. Let BARMM not be caught off guard. Let BARMM show the nation and the world that we are not only a region of history and healing, but of resilience, readiness, and responsibility.
Mark Anthony Tayco, NDBC, Bida Balita.